Standby sa looban, mas maingay ngayon sa tambayan. Dahil merong bata sa kantahan, simula na natin ang
Kwentuhan! Kwentuhan kayo ng kwentuhan! Hindi naman kayo bumibili. Oy, kayo nga, magsilayas nga kayo.
Buti nga nandito kami. Para kunyari may bumibili sa'yo.
Eh, kaso nga nakakaistorbo kayo.
Wait, kuya, kuya, you're so sungit na.
Uh, excuse me.
Sungit, sungit. Hindi naman kayo nabili. Ay, kwentuhan ng kwentuhan dyan eh.
Ay.
Ay, ay, excuse me ho.
Oh.
Mukhang pagod na pagod po kayo ah. Eh, gusto niyo ho ba ng tubig?
Ay, oo, oo. Salamat.
Ah, sige po ah.
Sige, tubig.
Sandali lang po. Kukuha lang po ako.
Oh, salamat ah. Oh.
Kawawa naman yung matanda.
Ay, ay, ay.
Ah.
Ay.
Hoy! Hoy! Na nakita niyo yan?
Oo, hinawakan ng matanda yung kamay ni Mike.
Ay, parang nagustuhan naman ni Mike! Naku, naku, naku!
At nagkatitigan pa.
Dito na simula ating kwento. Si Tanda nagkagusto kay Macho. Si Macho ay parang naengkanto kay Tanda na tapat na.
Diretso! <laughs> Diretso ang sasabihin ko sa'yo, Iska. Unang kita ko pa lang sa'yo. <laughs> Na-inlove ako agad sa'yo.
Sus.
Ay, ay, ang bilis mo naman, Mike ah. Ngayon mo lang ako nakilala eh. Hindi ka ba nag-aalangan sa edad natin? thirty years din ang agwat natin.
thirty years! Abay, parang bubble gang ah.
Oh.
<laughs> Eh, pero ganyan po talaga ako pagka nagugustuhan ko yung babae. Mabilis ako at diretso pa.
Hanep, ang bilis!
Grabe sila na agad!
Ano ba yan? Ang layo ng agwat!
Hindi sila magoy!
Nag-react ang lahat sa nangyari. Ang love story nila ibang klase. May gulat, may tuwa, may nandiri. Sina Mike at Iska wala.
Pake! Wala akong pake kung anong sasabihin nila.
Ay, sigurado ka na ba dyan, Mike? Baka sabihin ng mga tao ay hindi tayo bagay.
Iska, makinig ka.
Huh?
Sigurado ako sa'yo, ha?
Mister Pogi.
At alam kong bagay tayo.
Okay. Nakapasa ka.
Nakapasa? Saan?
Eh, naghahanap kasi ako ng true love. Yung talagang lalaking tatanggapin ako at mamahalin ng totoong totoo. Eh, <laughs> ngayon na mukhang nandyan ka na. May sasabihin at ipapakita ako sa iyong sekreto.
Ipapakita, may ipapakita, may ipapakita.
Ay.
Hoy! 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 Hoy!
Mike, ako talaga to. Ito talaga yung totoong pagkatao ko. twenty years old lang ako and my name is Francesca.
Francesca! Francesca, Francesca! At dahil ipinakita mo sa akin ang sikreto mo, ako din, meron din akong ipapakitang sekreto sa'yo.
Sikreto?
Oo.
Ano ito, Mike?
Sandali lang, ha? Ay, saan ba? Andito, andito, ito, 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 ito. Yan, yan.
General! Francesca! Itong tunay na ako! seventy years old! Francesca, I'm Miguel!
Ay, matanda?
Oo!
Pero,
Yes.
much better.
Talaga ba?
Ang pogi mo!
Francesca! Francesca!
Mas kadiri ba ito kasi sa kanina eh? <laughs>
Francesca!
Miguel!
Istambay, istambay sa looban. Diyan na nagtatapos ang kwentuhan. Ang aral na dapat matutunan, huwag tumambay lagi sa tindahan.